Yan, live tayo guys, no? Yan, magkukwentuhan tayo. Guys, at the same time, i-reveal ko ang aking ginagamit sa aking mukha. Yan. Para maging flawless. Yan guys, oh. Mm, pak. Yan. Uh, ginagawa ko ito gabi-gabi guys, no? Uh, so, maghugas muna tayo ng face kasi maghapon sa ano, sa labas, trabaho, whatsoever. Kailangan malinis ang ating mukha bago i-apply para maging glossy skin ang ating face, no guys, no? Para hindi nagsuklay. <laughs> Magkikwentuhan tayo habang nag-aano ako ng mga beauty secrets ko guys, no? Yan. Ginagamit ko moisturizer. Moisturizer naman siya guys. Ah, hiyang na hiyang tong moisturizer na ito. Ito ay ang pomegranate moisturizer. Ang ganda-ganda nito guys. Ang ganda-ganda nito. Over the counter lang to guys. Or sino dyan na pwedeng bumili. Maganda siya. Try this guys. Tignan nyo siya guys. Mm, mm, di ba? Glossy skin siya. Yan, kwentuhan tayo guys, no? Bago tayo pumunta sa ating topic. Yan. Yan, lagay-lagay muna tayo yan guys. Ayan. Hmm. Ayan, hanggang dyan. Hanggang dito sa ating leeg. Ayan. Kasi minsan ang leeg napapabayaan na natin guys, no? Hindi pwedeng pabayaan natin ang ating leeg. Ayan. Tsaka madali lang siyang matuyo guys. Hindi siya oily, hindi siya, ano, basta mabilis lang siyang matuyo. Eh, alam niyo guys, mm, pag uh, ang mga kaibigan mo pala, maglalabasan sila pag nakagawa ka ng content na ikakagulat ng buong sambayan ng Pilipino. Wow, sikat! So, nung naipinost ko guys, no, yung mga friend ko dati na hindi sila nagchat-chat, hindi sila, ay, naalala ko guys, shout out sa inyo, mga Marites. So, <laughs> ayan, yan, nag-comment-comment sila dahil sa aking vlog or dahil sa aking content na ginawa. Ginawa. Yan. Kasi gusto kong mapag-usapan eh. Yan, so napagkasunduan namin, nagagawa kami ng content para ang mga marites lalabas. O, di ba? Ganyan ang mga vlogger. <laughs> Eto na guys.
Ayan, nagchat-chat na sila, ganito, ganyan, ganito, ganyan. So, yan, doon ko napagtanto-tanto guys na ang mga marites talaga, marites, kahit kailan. Oh, shout out sa inyo dyan. Ako din, marites din ako. Okay? Uh, after ko palang, distract ko muna kayo guys, no? After ko palang maglagay ng ano, tuyong-tuyo na siya. So, another is, ang ginagamit ko ay retinol. Retinol Boost. Ayan o. Ayan, ganda-ganda nito guys. Try nyo to guys. Magiging glossy ang inyong skin. Ayan. Ang paggamit nito guys, kung first timer lang kayong gagamit, huwag nyong araw-arawin. Uh, sa one week siguro, I think, two times. Then, pag nasanay na ang inyong balat, magiging three times. Pag hindi na na-irritate, hindi na nag-ano, pwede nyo siyang gawin araw-araw. Yan. Yan siya guys. Tip-tip mo lang siya guys. Ganyan. Hmm. Diba? Hmm. Pa. Yan. Yan. Hmm. Hmm. Yan, ganda siya guys. Yan, basta huwag niyong kakalimutan ang inyong leeg. Kasi ano, kasama yan para pagpantay ang ating skin. Yan, yan lang ang ginagawa kong daily routine tuwing gabi. Mm. Yan. Yan. So, see guys? Mm. Diba? Mm. Glossy glossy na skin. Yan. Una muna, pomegranate, mag-moisturizer mo kasi para hindi madry ang ating balat. After that mag-moisturizer, ito na. Gamit, gamit na kayo ng retinol. Medyo may kamahalan, pero tiis ganda. So, hmm, gamit. O, diba guys, no? Yan. Kwentuhan tayo guys, no? May naipost ako uh, kanina. Uh, content lang naman yun. Content na pag-usapan para may mapag-usapan lang, no? First time kong gumawa ng content. Wow, ang mga kaibigan ko naglabasan. Dati hindi sila nagchat-chat, hindi sila nag-ano. Wala lang. So, nung gumawa ko ng content, wala, nagchat-chat na sila. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout, ingat, mga beshe ko. <laughs> Mga kapwa ko marites. Mga kapwa ko marites dyan. Ingat. Okay. Hmm. Dahil sa isang content, nagkaroon ako ng views. Eto na guys, nangyari. Na-stress si Prinsesita nyo, ang content na yon na-delete ko tuloy. Kasi hindi ako sanay, first time kong gumawa ng vlog na ganun. Na, na napakarami palang mga marites na maglalabasan. O, di ba? Bongga. Bongga guys, no? First time kong gumawa ng ganun na vlog. Na mawindang ang buong sambayanan ng Pilipino. Wow, sikat. Mawindang. <laughs> So, shout out sa inyong lahat dyan. Mga kabesyo ko. Mga friends ko. Sooner or later, we will see you there. Yan. So, ang nangyari dyan, dahil sa nagkaroon siya ng views, dinilit ko tuloy. Kasi, hindi ako sanay na napag-uusapan ng mga ganun. Kahit ito ay isang content lamang. So ngayon, may nagsabi sa akin, why I delete that video kung content lang yon. Kasi sabi ko, hindi ako sanay. So, hindi ako sanay na mapag-usapan kasi flingy-flingy lang ako. Kanta-kanta, uh, hugot-hugot. So, that time, the, na content na yon, wala. Nagchat-chat na sila kung ano-ano ang sinasabi, na ganito, si ganito, si ganyan. So, ganun pala guys ang feeling ng first timer na gumawa ng content na ganun. Ah, di ba? Kahit hindi totoo, para sa kanila ay nagiging totoo na. So, eto na. Ang prinsesita nyo, yun, dinilit ang video. Yan, yan ang katotohanan kanina nangyari sa aking pag-post sa F B page ko, F profile, profile account ko. So, shout out sa inyo dyan mga kabesyo ko. Shout out sa inyong lahat. Thank you, thank you very much. And dahil sa inyo, lumaki ang aking views, dumami. All of a sudden, erase. Okay? Pero, ibabalik ko naman yun eh. Kasi, syempre, ang inyong prinsesita ay hindi alam ang gagawin. Ganito, ganito, ganyan. So, that is only a content para magkaroon lang ng views. Wow, hindi ako sanay. Pero at this moment, alam na alam ko na, alam ko na. Hindi na ako maano sa mga ganyang mga uh, eksena, mga kumaritesan dyan. Okay? Okay guys, na. Ayan, yan, yan, yan guys. So, ah, ayan, ang ganda-ganda na siya guys. So, mm, mm, ah, mm, di ba?
Yan, gamit lang kayo ng pomegranate moisturizer. And then, after that, ang retinol boost according to your age. Okay, guys. Thank you, thank you very much. God bless. I love you all. Mga kabesya ko dyan. Kumusta kayo lahat-lahat dyan? Mua mua chup. Bye, guys. Thank you. Na, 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 na.